Hi guys, good afternoon or maayong hapon. Ah, mag-attend ko og ano, mag-attend ako ng meeting sa school. Ah, that is like ah, that, ano, P T A meeting. Then kailangan na to mag-attend. That is for the first meeting siya sa school. Then syempre, understand na nimo na pag first meeting gani, mag mag-select jud ng mga ano, mga asa na, mga treasurer, treasurer, mga kuan ba, president, president. But it's okay. You know. Try na to na <laughs> dili ta magpa ano, magpa-elect. Kaya hasulan man gud ko ba? Alam mo ano sa school ba kasi na natay tindahan, di ba? Then mag-attend ta. Nya murag nag-ana man to akong iyaan daw na magpasundo siya. Then kailangan natin din puntahan doon yung auntie ko. Di ba? Eh sabi niya, magpunta pa daw ako doon kay magsama daw siya pag uwi ko. Then siguro gusto niyang umuwi din din. Sige. Look guys, ah, I have double chin but it's nagbawas-bawas na siya, di ba? Kay nagbawas na ko og mga sobra three kilos guys. Kaya ang uban akong mga kuan, kapares aning singsing guys ha. Kining singsing guot ni siya diri. Karon pag ilagay nako mahulog siya, tingala ko ngano wala ko singsing, nalaglag. Pag dito siya oh, masulod lang gihapon siya. Di ibig sabihin, kini siya guys, dili ni gold ha, dili ni siya original. Nag-ano lang ko ani kay yung mga yung totoong ano ko talaga, di na mag-fit sa kamay ko. Then if kini siya naluag na ni siya kay size nine man ni siya. Yang ako ang mga singsing kay size eight. Then karon kay di naman siya kini siya luag naman ang nine, it means na mag-fit na ang ako ang mga singsing. Pero saka na nato na siya noon, di ba? Kaya nagpalit ko og fake siya kanang sa ano good sa ano ah, TikTok, di ba? Pero ningon mo gud sila kay good luck charm daw na siya kay money ano daw na. Nya malaglag naman siya pag diri ag diri asa lang nako gibutang, di ba? Mhm. Pero nagpayat jud ko guys, gamay. Mm. Daw eh. Magatin sa tag meeting, maminaw sa ta kadali sa school unsay mga kuan kailangan, di ba, unsay mga amutan. Kay pag first meeting na jud ay mga amutan, understand na na kaayo na naa jud tay mga obligasyon sa school. Need natin ng pamasahe, magdala tayo ng pamasahe doon. Kaya, ano din, pupuntahan ko din yung auntie ko. Kaya magdala tayo ng pamasahe. Okay guys, see you there guys sa school. Tanaw na to ko maka-video. Maka-video ta dito. I-close na ako ning tindahan. Maya na ako nabrihan pag makauwi na ko. Uy, si Doc minong ko. Okay guys, see you. Nana ko diri sa school. Oh.
Naminaw matag meeting room. Haba-haba ra ba? Taas kaayo. Oh. Dito may sa may third floor. Diba? Taas kay akyatonon.
Officers, uh, each of the officers dito and then others na lang. Uh, but before that, uh, kay wala pa man tayo officers, no, so nag-report lang sa ako ang mga ano, nga pwede makasulat sa akong uh, needs. Kaya kailangan na mo sa, sa report. Ma'am, pwede ka makasulat, ma'am. Uh, ipakisulat lang sa sa mga Okay. Sige. So, wala na rin patong pa kay.
Day two.
Good morning, guys. Oh, nagluto pala ako. Nagluto ako ng ano, itlog na may, o ay, um, ano, ano to? Tinapa. Tinapa na may itlog. At saka, ah, bula-bula. Ah, tuna to. Tuna, nilagyan ko ng crispy fry at saka nilagyan ko ng itlog. At saka, at saka pinirito ko. Ayun. Kaya lang, medyo konti. Kasi kain, kakain pa sila, magbabaon pa sila ng tanghalian. Kaya nagdagdag ako nitong tinapa na may itlog. Para sakto lang. Di ba? Kumbaga, makakain sila ng maayos. Okay guys, i-ano ko muna. I-ayos ko muna yung lamisa. Last Christmas, you. Okay. So, ito na. Kung ito yung agahan nila, ito yung baon nila. Kung ito yung agahan nila, ito din yung baon nila. Diba? Pili lang sila. Or pwede rin magkuha sila ka dyan, kuha din dito, ilagay din baon. Iano ko muna itong may bahaw. Ilagay sa gilid. Ilagay ko muna to sa gilid ng kanin sa may rice cooker. Diba? Para mainit, mainit din. Guys. Mm-hmm. Ang iba nito, hindi ko na ilagay. Kuha lang ako ng konti. Okay. Kaya ito, sa sunod din to.
Okay. Pwede na silang kumain. Sila na lang mag-ano ng kanin. Kung gaano karami yung gusto nila. Yan tayo. Balik tayo doon sa tindahan. Ay, ay, ano yun? Tiya Omer! Sige na, pag ano na mo diri, pag hukad na mo. Balik tayo dito sa tindahan, guys. Kaya dito sa tindahan, pag maaga maraming customer. Diba? Hmm. Thank you, Lord, for the blessings. Mm-hmm. At saka, ayusin natin yung ano, ah, yung baon nila. Kailangan mag-separate na tayo ng baon nila. One, two, three, four, five, four, five. Sa anak kong lalaki. Mm-hmm. Sa pamangkin ko, meron na siya. Pinadala siya ng mama niya kagabi, eh kahapon, ang baon. Then, yung anak kong babae, maya pa yun. Kaya, maya natin yan, anuhan ng pagkain ng pera. Stop! Hershey, stop! Naghanap na naman ng daga yung ano ko. Yung mga alaga ko. Miss ko na yung auntie ko, guys. Kaya lang nag-i-enjoy pa yung auntie ko dun. Kaya, hayaan na lang muna natin. Siyempre, pag may pera din ako, ipapasyal ko din yung auntie ko. Sa ngayon, wala pa talaga. Hindi naman na walang-wala ah. Lahat naman, kahit pa paano, may mga barya-barya naman tayo dito, may mga may piso tayo. Ibig sabihin, pera pa rin yan. Pero, yung ano ba, yung extra ba, wala talaga akong extra ba. Short pa nga sa pang araw-araw, extra pa, di ba? Pero pag may extra ako, ipapasyal ko talaga yung auntie ko. Tapos bibilhan ko ng mga, ng mga gamit, ay kanang mga ano, kahit mga, kahit mga simpleng bagay lang, di ba? Wow, walking sila, bay. Pwede pa sabay. <laughs> Ay, naghanap ako sa ko estudyante. Diba? Miss ko na din mag-exercise doon sa labas. Ah, Diyos mio. Gusto ko talagang mag-zumba. Kaya lang, ay, sino mag-asikaso ng mga anak ko eh? Guys, kahit malaki na yung mga anak ko, guys, yung bunso ko, ah, twelve years old, kailangan pa talagang asikasuhin. Pero yung mga, yung mga junak, yung iba, ay yung panganay ko, mag-eighteen years old na. Ako pa din yung nag-ano, nag-aasikaso ng pagkain. Yung pamangkin ko din, kailangan mo din yung asikasuhin. Kaya hindi man sila magising na maaga para magluto ng baon nila.
Kaya ako maaga man ako magising kay magkailangan ko magbukas din ng tindahan, di ako na lang eh. Di ba? At least makapahinga sila ng konti. Pero sinabi, pero <clears throat> sinabihan ko, ay pag, pag may mga ilang buwan may pupuntahan ako. Siguro mga lampas one week din ako wala dito sa bahay. Kailangan matuto kayong gumising na maaga, asikasuhin niyo yung sarili mo. At pagkatapos sa school, uwi agad, buksan ang tindahan para may benta kayo. Di ba? Okay. See you later guys. Nag- nag-antay na lang ako sa mga anak ko, kumakain na sila. Sabi ko, pa kayo na maghukad ng kanin. May mga ulam na dyan. Kasi di ko alam gaano kadami yung gusto nyo dalhin at kainin. Okay? Kaya yun.